Ito mga kahabi, oh, dumating na yung ating mga crayfish. Ayan. Bumili tayo ng ano, gagawin nating breeder mga kahabi. Ayan, oh. Marami to mga kahabi. Kasi ang balak ko talagang gawing ano, farm yung ating backyard. Ayan. Magseset tayo ng mga sampung rep tab na paglalagyan nito. Ayan, oh. Oo. Pinaghiwalay-walay na rito mga kahabi yung ano, yung female at saka male kasi hindi pa tayo marunong tumingin ng female at saka male nito. Kaya pag-aaralan pa lang natin to mga kahabi na kung ano yung female at saka male. Ayan. Ayan mga kahabi, oh. Medyo malamig yung ano, yung dineliver mga kahabi. Sigurado nilagyan to ng yelo. Ayan. Yung iba kasing ano, talagang nilalagyan ng yelo. Ayan, oh. Oh. Buksan natin mga kahabi, check natin yung ating mga in-order na crayfish kung ayos ba sila para naman ano. Pero maganda naman kausap yung ating nabilan na crayfish. Ayan mga kahabi. Oh. Yan. Dami. Ayan mga kahabi. Oh, ito pa kabila mga kahabi. Ayan. Medyo mahirap-hirap buksan talagang sarado yung ano natin, yung mga tab. Yan, oh. Kahit nasabi mong ano, ang hirap din buksan eh. Kaya hindi sila makakawala basta-basta. Ayan, oh. O, ito mga kabi, tig ano to, tiglilima. Ayan. Mukhang okay naman. Kaya lang mga kabi, mga tulog yung ibang crayfish natin. Tulog sila. O, ayan, oh. O, tingnan natin pa iba.
O, ayan. O, ayan, o. O, ayan mga kahabi. Ayan mga kahabi, ay pa... Papas forward ko na lang to mga kahabi itong ginagawa natin kasi medyo matagal. Iisa-isahin ko pa to eh. Chinecheck ko pa kung may patay o wala. Pero sa tingin ko magandang ano naman, okay naman. Kaya fast forward ko na lang to mga kahabi ha.
A few moments later.
Eh mga kahabi, ah, matatapos na tayo. Ayan, isa na lang yung bubuksan natin. Ayan. Medyo may nakita tayo isang patay mga kahabi. Talagang mapapansin mo kung patay yung iba na kulay niya. O, patay yan mga kahabi. O, patay. <laughs> O, isa lang naman ng mga kahabi ang namatay. Yung iba okay na, tulog lang yung iba. O. Ngayon mga kahabi, ah, paano ba natin ma i-save yung ating mga biniling crayfish pagka binili na natin? Ano ba ang dapat natin gawin para hindi sila mamatay? O yan. Yun ang gagawin natin sa kanila. Kailangan talagang, kasi malamig yung ano eh, yung yung ano nila, yung pinaglagyan kasi may yelo. Kaya kailangan to i-ano natin yung sa tubig na paglilipatan nila. I-acclimate natin to mga kabi para hindi manibago yung ating mga crayfish. Ayan, no, natapos na tayo mga kahabi, kaya ang gagawin na natin dito, acclimate natin bago ilipat. Hindi natin pwedeng basta-basta ililipat to mga kahabi na kabibili lang natin pero ilalagay na kagad natin sa paglilipatan. Hindi po ganun ang dapat na gawin nating diskarte. Kailangan dito, ibababad natin to mga kahabi.
Hour later.
Ganito gagawin natin mga kahabi, oh. Ah, ibinabad ko muna to, hindi ko nang pinakita. Ibinabad ko muna yung tab natin sa paglilipatan natin na tubig o rep tab. Yan. Ibinabad ko muna siya hanggang sa matanggal yung moist nung ano, nung lamig nung yelo. Yung mapapansin niyo yan sa tabi, sa tab, pagka binabad niyo yan, yung magmo-moist yan na mag-iiba yung ano ng temperature ng tab. Ah, magpapawis-pawis siya, makita mo yung ibabaw ng takip ng ano ng crayfish, yung pinaglagyan nila, nag, na, ano, nagpapawis, nagmo-moist. Ngayon, pagka napansin nyo na nawala na yung moist, ang gagawin nyo naman ganito, yan. Ipapapasok, i, papasukin nyo naman yung tubig na paglalagyan nyo sa kanila kasi may butas to eh. Yung mga takip niya may butas yan. Ngayon, unti-unti po nating ipapasok dun sa loob, sa crayfish. Yan, konti lang muna ang ilalagay natin tubig. Tapos mga ilang, mga siguro mga five minutes. O, yun ang kasi ginawa ko ha. Ito, disclaimer lang po sa ibang mga breeder na nag-aalaga po ng crayfish. Sa akin po ay diskarte ko lang po ito na five minutes ko ginagawa na papa-, ipasok yung tubig na bago. Yan. O, konti, sandali lang naman to kasi ma-, maliit lang naman tong tab na to eh. Mababaw lang naman. Tapos, unti-unti ko pinapasok yan. Ngayon, magkukusa na itong pumasok kasi bumibigat na yung bandang dulo niyan. Unti-unti na pumapasok yung five minutes, ano ba? five minutes, nakaano na. May tubig na yung loob. Ngayon, unti-unti nang ipapasok natin yung tubig niyan. Ayan, ilulubog natin yung dulo hanggang sa kusa na itong papasok na kusa na papasok yung tubig niyan sa loob. Kasi bumibigat na yung tub. Kasi may, may laman na yung, may laman na tubig yung loob. Ayan oh. Oh. Ayan mga kaabi. Ngayon, pag ganyan na, okay na, pwede na natin itong isali mga kaabi. Kasi sigurado na acclimate na natin at talagang na-adapt na ng ating mga crayfish yung tubig na paglilipatan natin para sa kanila. Ayan. Ganyan ang ginagawa ko mga kahabi sa aking mga crayfish na inililipat. Yan. Kasi mga kahabi, sa totoo lang, kaya namamatay yung ating mga crayfish kasi dun sa environment na pinanggalingan nila, magkaibang magkaiba yung environment na sa atin. Yan. Kaya dito sa diskarte ko itong ginagawa, ah, siguro mamatayan man ako, konti lang mga kahabi. Kasi ganito nga yung ginagawa kong diskarte, huli ko na sila kung paanong gawin. Kasi nga dahil nga doon sa environment mga kahabi, magkaiba po yan eh. Kaya paano mga kahabi, ah, hanggang dito na lang po ang ating video at maraming maraming salamat po sa inyo pong pagsuporta sa Aljero's Vlog. Paki-subscribe po ang ating channel. Pakipindot na rin po notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking ginagawa. See you next vlog. God bless po mga kahabi. Bye-bye!